Naipagpasalamat ni Karismang malamlam ang liwanag na binibigay ng lava lamp. Akala ng dalaga na itago niya sa binata ang biglang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. Sa pagkakabisto nito sa kabulaan ng nais niyang pausuhin sana. Ngunit mas malinaw ang mata ni Brian at ramdam ng lalaki ang pagbabago ng temperatura sa balat nito. Tumapang lalo ang matamis nitong samyo sa kanyang ilong at para palalong panipisin ang katinuang hamig niya, bumuntong hininga ang dalaga. Hindi maiwasan ni Brian na humigpit ang mga kamay na nakaalalay sa bawat hita nito. Kung alam lang ni Karisma kung gaano ito kabango, na kahit ang mahihina nitong paghinga at pagbuka ng bibig ay halos humamon kay Brian upang muli siyang hatakin sa landas na pinipilit niyang huwag na sanang balikan pa. Mula nang mamatay ang kanyang ina, 9 na buwan na ang nakakaraan, hindi na niya piniling ilaman ang tao sa kanyang tiyan. Nagbago na siya ng landas na tinatahak. Noon pa man, may munting konsensya na siya sa kanilang nakagawian at mga kultura. Sadyang hindi lang siya makaalis sapagkat alipin ang kanyang buong angkan, maging ang kanyang mga magulang ng nakakamarahuyong pagkain sa laman ng tao. Totoo naman kasi talagang napakasarap ng laman ng tao. Matamis ang dugo nito, kahit anong edad, malusog man o hindi. Pinaka-espesyal ang mga birhen at bata. Nang mamatay ang kanyang ama sa digmaang naganap sa dalawang magkalabang angkan noon sa Kupang, nawala sa kanyang balikat ang mabigat na tungkuling siya ang papalit sa pwesto nito bilang isa sa mga kinatawan ng kanilang pamilya. Nawala ang nagtutulak sa kanya upang mapabilang sa mga pinuno ng itim na angkan. Bagamat hindi iyon nagustuhan ng kanyang ina, wala itong nagawa sapagkat natabunan ang oportunidad na mabilang siya bilang isa sa pinakakinatawan. Maraming lalaking nakahilera sa linya, maraming binatang kasing edad niya ang nag-aabang upang maisali sa mga ikukonsidera. Dayo lamang ang kanyang ina at hindi galing sa itim na angkan kaya wala itong boses na umalma. Isa pa ay sinadya niyang ibagsak ang mga pagsusulit at pagsubok upang manatili siya sa hanay. Ayaw nga niya talaga kasi. Nag-umpisang manaig ang munting konsensya niya na labag sa pagkain ng tao nang siya ay nasa 7 taong gulang. Ang lahat ng ikukonsiderang lalaki ay pinapakawalan sa kakahuyan noon pagdating ng 7 taon. Ipaparanas sa kanila ang unang pangangaso. Bagamat hindi pa lubusang aswang o hindi pa nayayanggaw, mas mataas ang antas ng kanilang pang-amoy kaysa sa normal na tao sapagkat anak sila ng mga aswang.
Kasama niya si Mike at ilang kasing edad. Bagamat may kaba sa dibdib, karamihan sa kanyang kasama ng gabing iyon ay nananabik. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na sila ay papatay at kakain ng sariwang laman. Sinasadya kasing pakainin ang mga batang tulad nila ng preserbadong pagkain upang maging sabik at ibigay ang lahat ng makakaya sa unang pangangasong gagawin. Ang magiging sitwasyon sa unang pangangaso, may mga tao o may tao na magiging pain, papakawalan sa kakahuyan. Sasabayan ito ng paglalagay ng ilang samyong pampalito sa kanilang ilong upang matunton ang pain. Nung panahon nila, mag-ina naman ang naging pain. Isang panyong may bahid lang ng dugo galing sa mag-ina ang mabilis na dinaan sa kanilang mga ilong upang matandaan nila ang samyo ng mag-ina. Kung sino ang makakahanap, aangat ng 3 bilang pataas ang pangalan sa listahan ng mga lalaking ikukonsiderang maging kinatawan pagdating ng araw. Maraming pagsubok pa ang kanilang pagdaraanan, ngunit malaking bagay ang umangat ng 3 beses pataas ang mananalong batang lalaki. Idagdag pang ikakaliyad ito ng dibdib ng sino mang ama. Tandang-tanda niya ang gabing iyon. Siya ang nakasumpong sa mag-ina. Tumawid kasi ang mga ito sa sapa. Binalot ang katawan ng putik at ilang dumi ng hayop na natagpuan sa daan. Sumuot sa isang maliit na espasyo ng magkakatabing tumbang puno. Takip ng ina ang bibig ng anak. Kapwa tahimik na lumuluha. Nagtama ang kanilang paningin tatlo. Hindi niya malaman kung anong himala ang lumukob sa kanyang kamalayan. Alam niyang mamamatay rin ang mag-ina ano't anuman ang mangyari. Ngunit may munting tinig sa kanyang isip na nagsasabing hindi siya ang gagawa niyon. Ayaw niyang maalala ang mga matang sakmal ng takot at pagmamakaawa sa kanyang gunita. Kung maaalala man niya, maluwag ang kanyang loob na hindi siya ang nagwakas ng kanilang buhay. Sa murang edad, nagkaroon siya ng sariling pananaw ng mga sandaling iyon. Namalayan na lamang niyang ibang direksyon na ang kanyang tinatahak, palayo sa mag-ina. Napangiwi pa si Brian nang marinig ang matinis na tili ng bata. Alam niyang natagpuan ni Mike ang mga pain. Bagamat dismayado ang kanyang ama, hindi naman siya sinukuan nito. Ngunit alam niya sa sariling hindi siya mamumuhay ng ganito habang buhay. Balang araw, alam niyang ibang landas ang kanyang tatahakin. Landas na katulad ng mga pulang angkan.
Kaya nang sumunod na mamatay ang kanyang ina, tuluyan siyang naging malaya. Hindi na siya pinakialaman ng angkang pinagmulan nang siya ay maulila, sapagkat hindi naman niya pinaglalaban ang posisyon upang maikonsidera. Inisip marahil ng mga kinatawan na siya ay mahina at sadyang walang pag-angat na minimithi, kaya naging malaya siya mula noon. Pinili na lamang niyang pumasyal-pasyal sa Kupang kapag may pagkakataon. Hindi siya nanatili sa bayang ito sapagkat malakas ang tukso ng kanyang angkang pinagmulan. Sinasama siya ni Mike sa pangangaso kapag naaabutan siya na nasa bayan. Sumasama siya, oo, pakikisama lang. Ngunit kapag kakainin na ang napangasuhan, kunway hihiwalay sila ni Mike. Kukuhain ng huli ang parte nito at kakain sa malayo sa mga kasamahan. Tanging si Mike lang ang nakakaalam ng kanyang lihim, ng bagong pananaw niya. Bagamat hindi ito sang-ayon sa kanya, may pinagsamahan sila. Mas malapit sila sa isa't isa. Isa pa ay alam nitong sadya niyang binigay sa pinsan ang pagkakataong umangat ng gabing iyon. Halos hindi kasi nagkakalayo ang kanilang agwat na kinaroroonan ng unang gabi ng pangangaso. Dahil bigo sa samyong hinahanap, bumalik si Mike. Sinundan siya. Siyang kita naman ito sa kanyang pagkapatda sa isang bahagi ng kakahuyan nakatingin. Maya-maya pa ay nagpasya na siyang tumakbo palayo. Nagtaka si Mike kaya nilapitan niya ang lugar na kinapatdaan ng pinsan. Sa kanya lang napansin ang mag-inang nakasiksik sa ilalim ng magkakatabing punong kahoy na bumagsak. Bagamat nagtaka, hindi ni Mike pinalagpas ang pagkakataon na tinapon niya. Nasa aklatan na siya noon, abala sa pagbabasa nang tawagan siya ni Mike. Sinabing may samyo raw na maaaring magpabago ng kanyang pananaw kung kikitain siya nito sa sementeryo. Hindi niya sineryoso, ngunit sinundo siya nito. Halos kaladkarin upang dalhin sa lugar kung saan haharangin raw nila sila Adi at Ray. Kasama raw kasi ng dalawa ang babaeng may dugong presa. Nanghihinayang pa nga daw ang grupo ng kanyang pinsan na hindi sila ang nakadiskubre rito nang bumaba ito ng bus. Noon pa naririnig na niya ang mga kwento tungkol sa taong may dugong presa, ang kakayahan na maaari nitong maibigay sa maswerteng aswang na makakakain sa laman nito at makakainom ng dugo ay hindi biro naman talaga. May ilang matatandang aswang pa ang nagbahagi sa kanila noon ng karanasan ng mga ito nang makatagpo ng taong ang dugo ay samyong presa.
Iba raw talaga ang halimuyak nito. Hahamunin ang lahat ng katinuan sa iyong katawan. Tutuksuhin kang ibaliwala ang mga moral mo at ilalagay ka sa balag ng kapahamakan, kung saan maaring maibulgar mo ang tunay mong katauhan. Minsan pangaraw gagawin kang traidor sa lahat ng aspeto. Sa kanilang murang isip noon, parang masyado siyang naooayan sa pagkakasalaysay ng mga matatanda. Hanggang sa siya, sila mismo ang makaranas. Nang humampas sa kanilang ilong ang hanging dala ang samyo ng babaeng dayo na may samyong presa, pinanginigan sila lahat ng laman. Ang nais na lamang nila ay mahawakan ng babae, gutay-gutayin ang katawan nito, pangasin at sipsipin hanggang sa kahuli-hulihang patak ang dugo nito. Ilang minuto pa ang kanilang pinalipas bago tuluyang mahamig ang sarili. Kinalma sila ng ilang kinatawan na sumunod sa kanila. Hindi raw maaaring basta-basta ang pagpasya o paggalaw. Hawak ng pulang angkan ang babaeng presa. Sila ang nauna rito. Kung sakaling papalabasin ng mga ito ang babae sa kupang, lagpas sa teritoryo at tuluyang papabayaan, maaari silang makialam pa. Ngunit hanggat nasa kupang ang babaeng presa, hindi sila maaaring magpadalos-dalos. Magsisimula kasi ito ng panibagong digmaan at hindi sila handa. Tatatlo lamang ang kanilang pinuno, puro matatanda pa ang malaking bahagi ng kanilang angkan. Hindi tulad kila Adi na bukod sa papang nitong may natatanging pandepensang kakayahan na hindi niya malaman pa kung ano, malakas ang puwersa ng pulang angkan. Kaya naman hamig na nila ang sarili nang harangin nila sila Adi ng hapong iyon. Sumama siya upang makita ang babae. Oo nga, tagumpay itong pakalamin ng kanyang sikmura, ngunit masyadong mataas ang kanyang pananampalataya sa tama. Nais lang talaga niyang makita ito, malanghap ng malapitan. Hindi niya lang inaasahan na muling kakatagpuin siya ng mga matang sakmal ng takot at pagmamakaawa. Nang matitigan niya ang mga mata nito, nang ito ay sumilip sa labas ng tricycle. Kagyat niyang naalala ang mag-inang pinalagpas niya noon. Hindi lang niya naiwasan ang sariling lumapit kung hindi lang siya hinarangan ng kasama nitong sila Adi at Ray. Pinagsawa pa niya ang mata sa dalagang kay bango sa ilong ng samyo, ngunit walang tigil naman siyang inaakit sa kadiliman, tanda ng pagkalam ng kanyang tiyan.
Nang makalagpas ang mga ito, nagplano sila Mike na sumunod. Narinig raw kasi ng kanilang tiktik na muli itong bibiyahe pa Maynila ng araw rin na yon. Sa pagkakataong iyon, hindi na siya sumunod. Nagkulong siya sa kanyang bahay at nagpakabusog sa kambing na binili sa isang magsasaka. Bagamat hindi siya tuluyang nabusog o nalinamnaman, sapat na iyon upang patahimikan ang pagkalam ng kanyang sikmura. Nakarating sa kanya ang nangyari na may kakayahan raw itong maglaho o mag-teleport na lubhang kinataas ng kanyang pagkakuryoso sa dalaga. May nagbalita pang nananatili raw ito sa poder ng pulang angkan. Nasa pangangalaga ng mabubuting aswang. Nais niya sanang lumisan ng kupang upang iwasan ito, ngunit tila tuksong napadpad naman ito sa kanyang gusali, sa kanyang aklatan. Hindi na niya napigilan ang sariling iwasan ito, lalo nang matutunan naman niyang kaya naman niya palang makasama ito sa isang lugar. Tila nga tumaas ang bilib niya sa sarili at sa pananampalataya niya sa pananaw na pinili nang tuluyang masanay na sa samyo nitong bagamat nakakamarahuyo pa rin at kinakakalam ng kanyang tiyan, hindi na hadlang upang kilalanin niya ang dalaga. Brian, tawag ni Charisma sa naglakbay na diwa ng binata. Ang sabi ko, uuwi na ako. Anito na akmang paalis na sa pagkakaupo sa kanyang sikmura, ngunit maagap na pumigil ang kanyang mga palad. Sandali, hindi pa tayo nag-uusap. Ani Brian na hinuli ang kanyang mga kamay at mabilis na sinalikop ang mga daliri sa kanya. Alam mo yung sabi sa isang linya ng kanta ng If You're Not the One? Ani Brian habang pinagmamasdan ang magkasalikop nilang mga kamay. Anong pambobola na naman yan? Nakataas ang kilay na wika naman ni Charisma. Then why does my hand fit yours this way? Tanging sagot ng lalaki na kinalunok ng laway ng dalaga. Pinagsasasabi mo dyan? Anito na tinanggal ang pagkakasalikop ng kanilang mga kamay. Ngunit muling hinuli ni Brian ang mga iyon. Bakit? Anong masama? Mahinang angil ni Brian. Bakit ka dyan? Syota ba kita? Nanglalaki ang matang turan naman ng dalaga. Tumaas ang isang kilay ni Brian bago nangingiting hinatak pahiga ang dalaga. Sa isang mabilis na pag-ikot, napaimbabawan niya ito. Muling pinuwesto ang mga kamay na hawak sa ibabaw ng ulo ni Charisma. Akala ko kasi tayo na. After all, andito na tayo. Wala na akong damit. Huwag nating sayangin ang sandali. Dapat may mangyari. Tila nanghihipnotismong bulong nito sa dalaga. Nang hindi ito umimik at binaling ang mukha sa isang panig ng silid, napakunot noo si Brian.
So, tayo. Tapos, lalandiin mo ko ng ilang beses. Tapos kailan mo ko papatayin? Wari, pasarkastikong sagot nito na kinamaang ni Brian. Iyon pa rin ba yung iniisip mo? Na huwad ang kung anong meron tayo ngayon? Ani Brian, sa napatitig naman sa kanyang babae. Hindi ba? Tanong nito. Umiling muna si Brian bilang unang pagsagot. Ilang buwan na lang ang bibilangin. Taon na ang hindi ko pagkain ng tao, Charisma. Iba na ang landas na tinatahak ko. Noon pa. Yung nakita mo kanina, sila Mike lang ang makikinabang ron. Kaya nga pinapaalis ko sila sa teritoryo ko. Mahinang paliwanag ni Brian na kinanganga naman ni Charisma. Hindi mo pa ba nararamdaman? Mahal kita. Muling bulong nito sa punong tenga ng dalaga. Tila ba iyon na lang ang hinihintay na selyo upang maging solido ang lahat. Tinawid ni Charisma ang maiksing pagitan ng kanilang mga labi. Kumawala ang mga kamay, pumulupot ang mga iyon sa leeg ni Brian. Muling hinatak ng lalaki ang nalilis na kumot, tinaklob sa kanilang mga katawan. Sa mabilis na pag-awat ni Brian sa mapusok na halik, tinanong niya kung maaaring lubusin nila ang gabi. Tumango lamang ang dalaga. Kinalas ang mga kamay sa leeg nito. Ang dalaga na mismo ang nagtanggal ng pang-itaas na damit. Akmang huhubarin na nito ang suot na pantalon, ngunit pinigil siya ni Brian. Mahaba ang gabi. Hindi nila kailangang magmadali. Sa isang mabilis na muling pag-ikot na ginawa ng lalaki, nasa ibabaw na niya ulit ang dalaga. Ginabayan niya ang mga palad nitong humawak sa headboard bago naglagay ng ilang unan sa kanyang likod. Bagamat inaasahan ni Charisma, napasingha pa rin siya ng baybayin ng mainit na labi ni Brian ang kanyang leeg, pababa sa kanyang dibdib. Maingat na minasahe ng isang kamay ang isang umbok bago pinagpala ang isa. Ramdam niya ang walang pagmamadaling paghigop ng dila, ang mahinang paghithit. Gumapang ang isang kamay nito sa likod ng dalaga, tila ba lalong kinakabig ang katawan sa mukha nito. Nanatili sila sa ganoong pwesto ng ilang sandali. Walang nag-aapura. Ninanamnam nila ang bawat kiliti. Ang sarap ng bawat sandali. Bumitaw ang isang kamay ni Charisma sa headboard. Hinagilap ang mukha ng lalaki. Unti-unting bumaba sa labi nitong abala sa paghithit sa kabilang dungkot. Binaybay ang paggalaw ng labi. Sinusundan sa bawat pagkilos. Pagkuway nadulas ang isang daliri na ipasok sa bibig ni Brian. Iyon naman ang sinipsip nito. Isang bagay na sadyang ginawa ng dalaga upang awatin si Brian sa pagpapala sa kanyang katawan.
May gusto akong gawin bago yung lahat. Kung anong mangyari, handa ako. Hindi sa sinusubukan kita pero baliw na ba ako kung hihilingin kong gawin natin to? Humihingal na awat ni Charisma sa lalaking napatitig sa kanya. Ang pagkakasubo sa isa niyang daliri ay tinigil. Binaba ang labi sa pulsuhan ng dalaga. Roon binabad ang bibig. Hindi sumagot, ngunit bakas sa mata ang pagtatanong. Maingat na inawat ni Charisma si Brian sa ginagawa. Saglit niyang inayos ang buhok na kumawala sa pagkakatali. Huwag kang mawiwirdohan sa akin. Gusto ko lang talagang gawin to. Anang dalaga pa na may kung anong kinuha sa likurang bulsa ng pantalon. Napamaang si Brian, ngunit hinayaan niya lang si Charisma. Nakita ng lalaki ang isang maliit na lanseta sa palad ng dalaga. Tila ata nagkabuhol-buhol ang kanyang kilay sa pagkakasalubong. Bago pa may sabihin ng lalaki, gumawa ng maliit, ngunit malalim na sugat si Charisma sa ibabaw ng kanyang braso. Tila tumigil ang sandali nang umahon ang masaganang dugo sa nahiwang balat. Namaybay ang dugo sa siko. Tumulo sa hubad na dibdib ni Brian. Umalimbukay ang napakabangong samyo ng presa sa buong silid, sanhi ng sariwang dugong umaagos. Tikman mo ko. Literal. Kalmadong wika ni Charisma sa natigilan na si Brian.